Report mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Bumaba ang antas ng inflation noong buwan ng Agosto kumpara noong Hulyo, ayon sa ulat ng Philippine Statistics Authority o P S A Oriental Mindoro. Ipinahayag ni P S A Oriental Mindoro Chief Administrative Officer at Officer in Charge Doctor Charlene Romero Cantos sa isinagawang press conference sa kanilang tanggapan kamakailan na ang headline inflation o ang pagtaas ng produkto at serbisyo sa probinsya ay bumagal sa antas na three point four percent nitong Agosto twenty twenty-four. Noong Hulyo twenty twenty-four, naitala ang inflation sa antas na four point three percent. Ayon kay Cantos, ang pangunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation noong naturang buwan ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food at non-alcoholic beverages sa antas na two point three percent at mayroong forty-five percent share sa pagbaba ng pangkalahatang inflation sa buong lalawigan. Samantala, ang nag-ambag sa pagbaba ng pagkain at mga inuming hindi nakalalasing ay ang mabagal na pagtaas ng cereals at iba pang produkto na kaunti, na kauri nito na may four point six percent inflation, partikular ang bigas. Bukod sa bigas, nag-ambag din sa pagbaba ang pagbaba sa presyo ng mga gulay tulad ng kamatis at iba pa sa antas na negative three percent. Gayun din ang halaga ng isda, partikular ang bangus at iba pang pagkaing dagat na mayroong negative five point seven percent mula sa two point five percent noong buwan ng Hulyo twenty twenty-four. Dagdag pa ni Cantos, ang pangalawang dahilan ng mas mababang antas ng inflation ay ang pagbaba ng presyo sa larangan ng transportasyon na may negative zero point seven percent at ang pamangatlo ay nagmula sa housing, water, electricity, gas at iba pang produkto ng langis na may six point four percent kumpara noong Hulyo na may six point eight percent. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling balita mula pa rin sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nag-uulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo. Mula po naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,